Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Sa wakas na ibigay after 52 years, tinutos ni Tatang ko, ni Apo Lakay, na ibigay sa mga manalon ti lupa na sa wakas ibigay na sa kanila. At ako naman, palibasa alam naman natin, walang pambayad, burahin na natin lahat ng utang.
Kami po ay nagpapasalamat sa ibinahagi nyo o binigay nyong project mula sa inyong kalooban dito po sa Barangay La Paz. Pero sana po madagdagan pa para lalong masiyahan ng taga La Paz.
Nabigyan kami ng 1.2 kilometer na concrete, road concreting ng Barangay La Paz. Sana po, madam, madagdagan pa uli ng ganung halaga para mas lalong gumanda yung paglabas ng mga sasakyan at saka mga anihin ng mga magsasaka dun sa amin, ma'am.
Yan.
Congratulations, ada baro nga kalsada ditoy. I-farm to market road. Number 1 ako ditoy, Cabatuan. Kaya talaga naman, lahat ng project dapat meron ang Cabatuan. Dapat ngayon, number 1 met ti Cabatuan.
Dakkel nga banag nga nakaumay kay ditoy, Apo Senator, ta makita yo iti nanumo nga ili mi nga Cabatuan ken barangay mi nga La Paz.
Sapay la kuma, Apo Senator, ang kamumuma. Kanayon ka kuma ngumay toy. Ta kanayon kami met nga gururay kenka, Apo Senator. Agyaman kami, Senator, ti adu.
50 million ang pondo natin para sa project na to. At gusto ko nga dagdagan. Kanina, nasa Cabatuan ako. May dala-dala yung co-op, hindi daw sila kasali. Kaya ang swerte natin, 19 na kooperatiba makakatanggap ng 200,000 bawat isa.
Ay may solusyon, may diskarte at talino. Ay may solusyon, paninindigan at puso. Ay may solusyon, sama na dahil tayo ang solusyon. Ay may solusyon, si Ora mismo, Senador Imee Marcos tayo.
No, ada panatang makabayan at damit panatang Ilocano ti Amianan, ako'y Pilipino, buong pusong Ilocano, kahit hindi imbitado, agisupot lata, Igale!
Ora mismo! Imee, Senator Imee Marcos tayo.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Yan, kumusta na? Wow! Nako! Talaga naman, ito na ang ating huling episode. Nakakalungkot man, pero di dapat mag-emote. Kaya naman, lubusin na natin ang ating moments. Punuin ng aral at saya ang ating weekend. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong suporta, pagtangkilik at pakikiisa dito sa At the Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan. Yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang ating mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema
Ay, may solusyon!
Yay! Ella and Julian, kumusta na?
Ay, Sen?
Mabuting mabuti, Sen. Magandang hapon po. Siyempre, meron ulit tayong makakasamang limang studio audience.
Yes na handang-handang pakinggan ang inyong saloobin, mungkahi at suhestyon sa kanilang mga hinaing, agam-agam at mga tanong. Ito ang ATM Ask Thy Manang!
Ito ang ATM! Ask Thy Manang!
Ay, kumusta? Taga saan ka?
Buong La Union, Senator.
Oh, Ilocano met gayem.
Yes, proud.
Oh, kailyan. Oh. <laughs>
Senator, may itatanong lang po ako. Ano pong masasabi niyo sa issue ng isang bata na na-hospital na 6 years old kasi po binugbog siya ng kalaro ng magulang niya? I mean, saan po hahantong ito?
Naku, talaga naman, hindi naman tama yan. Talagang child abuse na todo-todo. Pagkat naoperahan pa daw yung bata, at talagang critical. Lahat tayo nakukulitan sa bata, pero wag naman bugbugin yung bata. Hindi naman normal yun. At siguro kinakailangan magpatingin rin yung nanay. Baka may problema siya sa anger management. Naku, naaawa naman ako sa kabilang pamilya at baka mauwi pa yan sa kaso. Hindi maganda talaga. Pati na rin yung kalaro, yung sarili niyang anak, matutrauma yung bata, di ba po? Hindi talaga tama yan.
Magandang hapon po, Senator Imee. Ako po si Jopet from Pateros. Sabi po, maglalaan daw po ng 3 bilyong pondo ang DA para sa pagpapagawa ng cold storage facilities. Para saan po ito? I mean, hindi po ba ito magiging imbakan lang ng mga nasirang ani na hindi maibababa sa mga palengke?
Ay, ganito, ang cold storage, napakahalaga ng cold storage. Kasi dyan linalagay yung ating mga aning mga gulay, halimbawa. Kasi dagsaan yan eh. Pag anihan, sobrang dami niyan. Tapos babagsak yung presyo. Ganun din yung isda. Pag may huli, apakarami na halos tinatapon na lang sa dami. Pero kapag may cold storage ka, mailalagay mo sa freezer. Tapos, yung presyo niya, makokontrol mo, pakonti-konti mong ilalabas, unti-unti. Kulang na kulang ang cold storage sa ating bansa. Nakita natin ang panahon ng COVID, nagsisiksikan kung isda ba o baboy ba o bakuna ang ilalagay sa cold storage. Kulang na kulang. Kaya tama lamang may 3 billion. Ngayon nga lang, ang problema, yung ibang cold storage nag-aalitan dahil yung mga magsasaka walang pambayad dun sa kuryente. So yung LGU kailangan pumasok, kailangan tulungan rin ng kooperatiba, magtulong-tulong para lahat magamit yung cold storage at hindi nalulugi ang magsasaka sa panahon ng anihan at bagsak presyo.
Pangatlong katanungan.
Magandang hapon po, Senator. Ako po si Jessa from Santa Cruz. Ang tanong ko po, ano pong insight nyo sa pag-pull out ng US sa WHO? I mean, ano pong epekto nito sa atin?
Siyempre, lahat tayo umaasa WHO. Nabanggit na natin yung COVID kanina. Yung WHO ang una na nagsabi kaagad na yung bakuna okay at pwedeng gamitin na. Kinakailangan yung WHO ng lahat at namimigay rin sila ng gamot. Kaya inaasahan natin yan.
Ang malaking donor noon, namimigay ng pera sa WHO at binubuhay yung mga opisina nila sa buong mundo, eh yung Estados Unidos. Kaya maraming doktor, maraming pasyente, maraming siyentipiko nangangamba kapag nag-pull out yung WHO, magsasarili na lamang tayo. Yun ang kinatatakutan. Pero wag naman sana.
Magandang hapon po, Senator Imee. Ako po si Roxanne from Marikina City. Sen, ano po palang balita kay Alice Guo? Hindi na po siya lumalabas sa social media. I mean, nakakulong pa po ba siya?
Hindi ko alam, hindi kami close, no? Ikaw talaga. Pero parang nakita ko, nagpo-post pa rin sa social media, no idea kung saan, pero mukhang hindi na nakakulong. Naku, nakalaya na naman ba? Pambira naman.
Huling katanungan.
Magandang hapon po, Senator.
Ay, magandang hapon. Anong pangalan mo?
Ako po pala si Jasper po from San Juan City.
Oh, San Juan. Ayan, neighborhood.
Tanong ko lang po, inamin na po pala ni PhilHealth Chief na kaya po pala grabe ang presyo ng mga gamot at ng mga test dahil hindi daw po pala tugma ang DOH. Paano po kaya yun?
Naku, ipaguntog-untog mga ulo ng mga ahensya ng gobyerno, pambira naman sila.
Ay.
Nagtuturuan, ano ba yun? Mag-usap-usap ang PhilHealth, huwag ituturo, kinakanal yung DOH, pati na yung FDA na siyang nag-a-approve ng mga gamot, at yung DTI na nagsasabi kung ano yung presyo, tapos pantay-pantay yung presyo. Naku, isantabi na muna yung mga tongpats na yan. Naku, gamot yan, buhay ng tao yan.
Ayan nga naman, maraming salamat sa ating studio audience. Patunay na ang bawat tanong ay may sagot.
At ang bawat problema ay may solusyon.
Pinatira at binigyan ng trabaho, kaibigan pala'y manloloko. Alamin natin ang kwento sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.